Sayo pa sa buntag karong adlaw, Nobyembre 9 sa kasamtangan nga tuig, nagtapok sa gymnasium sa Barangay Baluntay, Alabel ang katigulangan nga nagahandom sa ilang social pension.
Dire magkuan mi, maghulat mi og naa may social pension. Itong ito nagka-collect kami ng 3,000 last September, no.
Ayun.
Ito kay nadagdagan mo naman tayo na ng instead na 500 naging 1,000.
1,000.
Oo, this Oo, itong 2023 na makakolect kami ng 12,000.
Ang buwan.
At tayo follower lang tayo na kung ano yung matanggap natin, yun na lang.
Bilang Vice Presidente sa Senior Citizen Chapter sa Baluntay, naga-expect karong adlaw nga makadawat mi og 3,000 amount kay ang ginaano sa gobyerno, ginatawag nga ayuda, at least gihatag lang gyapon nga per month 500. So ang release ana every semester. Every semester we have 3,000. Mao kami nagpasalamat kita sa national government nga sa edad nga 60 maka-receive ka nag amount 1,000 every year sa next year. So, mura nagpasalamat kita sa atong halandong Pangulo, ilabi na kato nag-sponsor sa social pension sa mga pila ka tuig nga nagdumala nga to, sa national government nga ginapokus nila nga ang senior citizen ginatagaan gina importansya.
Usa sa nakadawat og 3,000 ka pesos nga pensyon sa ikaduha nga quarter si Hamsia. Nadismaya kini tungod nagtuo kini nga 6,000 na ang ilang pagadawaton nga pensyon. Kini human aprobahan ang Republic Act 11916 kon an Act Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens.
Gusto namo madugangan na ang among ayuda karong maabutan na next year 2004 kay maluoy mo sa mga senior ba, kay ang senior daghan nagibati. So ang gusto namo sana maabot ang next year 2004 makadawat na mo 2024 na makadawat na mo mi og dako kaluy-an sa Ginoo para malipay.
24. Sa karon pila pa lang nadawat niyo karon?
Kuan pa ang nadawat namo karon 3,000.
So tag 500 ang bulan.
Oh, bali ang bulan 500. So 2004 basi ma okayhan na mi itong 1,000, so madako na ang among madawat. Pero sana ang gipangayo namo ang mga senior every mag-birthday naa poy kalipay.
Gibutyag sa personahe sa Department of Social Welfare and Development Office kon DSWD nga gipaspasan nilang pag-release sa second quarter nga pensyon. Gani sa karon, bisag naprobahan na ang balaod nga 100% increase sa pensyon, wala pa sila sayod kung kanus-a moabot ang pondo.
Bali, ang gina-release karon is second semester.
Sa social pension ng ating mga senior citizen. Worth 3,000 kay 500 man ang per month. So times 6, so 3,000. Kami manggod na naa diri karon nga naga-teller, bali hindi kami ang focal gyud or head ng social, tig-release lang po kami.
Kahibaluan nga nagpagawas og advisory ang chairman sa National Commission on Senior Citizens nga si Atty. Franklin Quijano nga kinahanglan pa punduhan ang usbaw nga 500 ka pesos. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason sa Brigada News Gensan, Brigada News.